Magandang, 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 magandang umaga po sa inyo lahat. It's Poys Blog po at nandito na naman tayo sa another edition ng Bodega sa Taytay dito sa New Public Market, Taytay Rizal. At samahan niyo ako for today's video dahil napakadami na naman bumibili sa kanila ng mga gadgets, TV at mga speakers. Ayan, shoutout po idol and magandang umaga po. Punta na po kayo dito at samahan niyo ako for today's video. Let's go! Yun. Good morning mga Poys Blog. Unang punta pa lang natin, napakadami na agad tao, no? Yan kila ma'am. Good morning po sa inyo. Yan kila madam.
Hello. Hello.
<laughs> Napakadami agad tao. Yan, ang dami na daw bumili sa kanila kanina and as of 9 past ng umaga dito sa New Public Market, Taytay Rizal, napakadami na agad bumibili. Eh, yun, batiin lang muna natin sila madam. Ayan, good morning po. Yan, sila madam. Ayan. Napakadami na agad na pumupunta dito para tumingin ng mga cellphones nila. And good morning po sa inyo. Yan, sir. Sir, sir, ano pong binili niyo, sir?
Dalawang cellphone tapos laptop, isa lang.
Yun. Grabe, no? Yan, okay. Sila, sir. And shout out po sa inyo. Okay. So, meron na agad bumili. Bumili agad sila, sir. And yun, ang pamangkin ni Albert. Okay, good morning sa inyo, boss.
Good morning sa'yo, bossing. Anong gusto niyong hanapin, bossing?
Yan, mga bundles natin. Ano ba yung mga available natin dito, boss?
Marami tayong available dito, bossing. Tulad na itong, ano ba to? Vivo, tsaka Oppo. Meron tayo, may iba't ibang, ano tayo yan, tulad na ito.
Grabe, no? Grabe, di ba?
Oh.
Pero meron akong nakita.
May A50 tsaka A70.
Grabe, no? Sa halagang 7299, meron ka ng Itel A50 at A70.
Yes.
Meron ka pang microphone stand at fan. Okay, di ba? Ang dami nyo talagang pagpipilian dito sa Bodega sa Taytay, dito sa New Public Market, Taytay Rizal. Okay, so napakadami na. Yan, napakadami talagang pumupunta dito para tumingin at bumili ng mga iba't ibang gadgets. Okay, so napakadami.
Dito kayo, may mga buy one take one kami dito kayo.
Ayun. Tapos ito ang isa sa pinakamura na ito, Vivo Y81, Vivo Y53, 3199. Meron ka ng microphone stand and meron ka pang mini fan.
Mini pa.
Okay, napaka-solid talaga dito. Talaga kung ako talaga yung bibili, hindi ako magi-skip dito sa Bodega sa Taytay. Yan. Kita ninyo Vivo Y20. Tapos meron pang Oppo A31, okay.
Oppo A31.
So meron pang microphone stand at meron pang fan. Napakadami.
Yes.
Okay. So napakadami niyang pagpipilian. Yan, mga tablets. Okay. Ito meron sila dito. Spark Pro 2399, 512 gig and 2 12 gig. Okay. So 2399 na lang. Meron pa yan. Pag bumili ka dito,
Same.
meron pa dito.
Spark Pro Max, may naka 12 gig RAM na rin siya. Tsaka 512 Gig.
Memory.
Yes.
Okay. Yan. Sa mga kids talaga. Pwede pwede to sa mga bata, sa mga may assignments, yan. Manonood sila ng mga movies. Okay, di ba? Napakadami yung pagpipili. At syempre, hindi mawawala dito. Lagi kong pinapakita to sa vlog. Mystery Gadgets 1699. Okay. Meron pa ba kayo Mystery Gadget yung 999 o ubos na?
999? Ay, wala na, ubos na rin.
Okay. So, as of now, ito meron silang Mystery Gadgets 1699 na may cellphone na sa loob.
May cellphone na siya sa loob.
Oo, sigurado na yan. Ayan. Okay. Sigurado na yan pag bumili ka. Okay. So, ito yung mga bagong nakita ko. Yung Y20s Vivo nila. Magkano na lang to, boss? Yun.
Hindi ko kabisado.
Ah, sige lang. Tapos, meron sila dito yun. Infinix. 128 gig. 4599 na lang. Hot 40i. Meron ka ng, ayan. Ito daw magkano, boss? Saan po?
3499.
Ilang gig na yan?
Naka 8256 ka na.
Okay. 3299.
Yes.
256 na yan. Okay. So, napaka-solid. Yun. Yun. Yan, oh, meron, no? 256. Okay. A70 50.
7299 na lang.
Opo.
Bestseller po si itel.
Yan. Isa sa bestseller yan pang Facebook tsaka YouTube talaga. Napakaganda. Yan. Napaka-solid. 7299 na lang. Dalawang cellphone na yan.
Kuya, tag 3150 lang.
Okay. Yun, mga laptops natin yan, napakadami yung pagpipilian. Yan, katulad nito, 4699 Dell N3180, 32 gig na siya, Chromebook OS 4 4699 na lang. Yan. Solid yan.
Solid!
Yan. Yan. Boss, ito yung binili niya, bossing.
Smart 8 Pro.
Magkano po kuha mo?
4399.
Ilang gig na to, boss? 128.
Opo, 128 tsaka 16.
Para kanina to, boss?
Sa kapatid ko po.
Ayos, ang bait ni bossing ah. Ayan, ayos no. Hindi halata na matatangkad kayo. <laughs> Yan, shoutout po sa inyo. Yan, solid. Okay. Yan. Infinix naman yung 128, 4,000 plus na lang. Okay. Yan. So, daming tao talaga dito. Ayan, sila ma'am. Ayan, ah. Okay. Yan, nagpalagay na rin si kuya ng tempered yan. Magkano tempered niya dito?
100 lang, idol.
Libre na, libre na idol. Yung palagay.
Libre. Libre palagay.
Siyempre, para siguradong ano, matibay yung ano natin. Mas tumibay pa. Oo.
Ay, itapon mo lang, itapon.
<laughs> Iyon, no? 'Di ba?
Yun na, nakabili na si Kuya, oh. Grabe. Ganda, ayan. Ano masasabi niyo, bossing, sa bodega sa Taytay?
Maraming salamat po sa promo nyo.
Taga saan pa kayo, sir?
Taga Taguig po.
Yan, nakamotor kayo. Ay, nakano kayo. Oh, ayan. Ingat po kayo, sir, ha. Kanina pa ba kayo dito, sir?
Kanina ba po?
Kanina pa. Ah, ingat po, ingat. Yan. Nakabili na sila. Ayun, ah.
Sa inyo.
Ayos, di ba? Thank you po, ha. Thank you sa inyo. Yan, nakabili na sila ng cellphone. Tapos meron pang mga freebies, syempre. Dito lang yan sa bodega sa Taytay. Ayan, shoutout po kila Kuya. Ayan. Solid na naman, bossing talaga. Ayan. Ayun, napakadami tao dito. Dito, sa araw ng linggo. Dito sa bodega sa Taytay. Yan, sila ma'am, bumili na. Ayan. Anong kinuha nila, ma'am?
Oppo A3s tsaka isang Oppo. Isa pang Oppo A37.
Magkano na lang yan?
3299.
3299 na lang.
Yes.
Tapos meron pa kasamang extra bass na Sony at microphone stand. Okay. Yan. Yan. Tetesting na. Eh, yun, no? Ang freebies na dalawa. Yun. Ayos. Ayan. Tetesting na ni Bossing yan.
Yan ang ano niya.
Ito, meron sila dito mga Poys Vlog. 6299 na lang Galaxy Tab A9 mga Poys Vlog. Okay. So, Galaxy Tab A9 for only 6299 na lang mga Poys Vlog. Yan, meron din sila dito. Ito, sa mga pang-gaming, Infinix Free Fire Hot 20S 128 gig for only 5899 na lang mga Poys Vlog. Okay, so meron din sila dito. Sa mga naghahanap din ng mga Oppo dyan, meron sila dito. Oppo A17K for only 3799 na lang mga Poys Vlog. Dami yung pagpipilian dito. Sa mga naghahanap naman dyan ng mga itel A70 for only 4199, 256 gig na yan mga Poys Vlog dito sa bodega sa Taytay mga Poys Vlog. At syempre sa mga naghahanap dyan ng mga Tecno Pova 6 Neo for only 258 gig, meron ka nang makukuha dito mga Poys Vlog. Okay, so magkano nga ba ang magkano yung ano niyo dito?
7299, naka 1 gig ka na ng 216.
Okay, 7299, pwedeng pwede yan pang laro, COD, ML, Facebook.
Maganda rin yung color niya.
Oo, camera tsaka gaming pwede yan ma'am, no? Yun, 7299 meron ka na. Okay.
Sa mga naghahanap naman dyan ng mga Infinix Note 40 for 258, 256 gig and 6 gig RAM, meron sila dito for only 9999, 9,999 mga Poys Blog, meron ka na dito. And syempre sa lahat ng mga sinasabi natin, meron silang freebies na ibibigay sa inyo dito sa Bodega sa Taytay. Kaya hindi kayo malulugi sa kanila. Okay, so pamigay na rin talaga yung mga freebies nila. At syempre sa mga naghahanap dyan ng Infinix 8 Pro 128 gig for 16 gig RAM, meron na sila dito for 4499 mga Poys Blog. Napakadami nyo ng pagpipilian talaga. At syempre, hindi rin mawawala ang Tecno. Ayan. 256 Camon 30 for only 9,1999. Meron din yung freebies mga Poys Blog. Okay. So napakadami talagang pagpipilian. Kung maghahanap naman kayo dito, meron silang mga Vivo dito. Yan, mga Vivo natin, Y85, Y81, yan, Y71. Magkano yung mga range dito, ma'am, yung mga Vivo natin?
Yung pinakamura nating Vivo is nagkakahalaga lang ng 1799 with freebies na yun. Itong Y71.
Oo nga, no? Mga pwede yan pang Facebook, YouTube talaga.
Yes. Opo.
Grabe. Sinasabi pa.
Mga pang, baka phone, ganun.
Maraming salamat. Napakadami. Dami nila dito. Dito ako bumibilib sa Bodega sa Taytay kasi halos ibaba na nila yung price para sa inyo. Okay. Napakadami. At syempre sa mga naghahanap dyan man dyan, may mga loading yan, may mga loading station. Meron sila dito. Magkano yung mga keypad ninyo, ma'am?
Yung mga keypad natin is nagkakahalaga lang ng 450.
450 na lang yan.
Opo.
Yan. Sa mga, yung mga naglo-load pa dyan ng regular, yung ano, kahit hindi pa touch yung mga cellphone nila. Yan, meron na.
Tawag lang kasi hindi mahilig sa mga touchscreen.
450. Oo, yung mga loading, pwedeng pwede. Napakadami. At syempre, hindi magpapawala dito yung Samsung A05 for 64 gig. Meron ka na 3799. 3799. Ang ganda na.
Kuya, saan yung napili mo dito sa
Ganda. Maraming salamat po sa inyo. Dito lang yan sa Bodega sa Taytay sa New Public Market, Taytay Rizal. Napakadami. Napakadami yung pagpipilian dito mga Poys Blog. Yan. Yan sila, ma'am.
Maganda yun sa kanya.
Pakita natin. Yan. Ayun, oh. Yun, sila ma'am. Shoutout po.
299.
Yan, napakadami, di ba? Yan, mga tablet natin, 2399. Yan, napakadami nyo na pagpipilian. Okay. Yan sila, bossing. Mga speakers natin, yan, mga TVs. Yan. Tapos dito pwede nyo bilihin ng per piece, tapos pwede rin silang pa-freebies dito sa mga home care natin. Napakadami yung pagpipilian dito. Yan. Mga speakers natin. Yan. Shoutout po sa inyo lahat dyan sa mga live natin. Naka-live ako ng TikTok. Okay. Yun, mga pa-freebies natin. Yan.
Yan, tinetesting at binibigay ang resibo. Okay. And yun. Ito, gadget, mystery gadget 1699 meron. Gadget sa loob yan. Pag bumili na kayo, wala nang talo. At syempre,
Ay, akala daw nila ikaw si Naruto.
maraming salamat po. Wala pa tayong taping sa anime. Dito muna tayo. <laughs> Hindi. Ayan. Ayan, sa mga naghahanap ng mga laptops natin, 7499, complete set na yan. Ayan, HP Touch, Intel Celeron 7499, meron ka na for 64 gig. Okay, napaka-solid na nito. Sa mga naghahanap na nandyan ng Dell N3, N3180, 32 gig, Chromebook na siya for only 4699. So dito lang yan mga Poys Blog sa Bodega sa Taytay. Yan. First floor, New Public Market, Taytay Rizal, Block 1, Stall 20. Napakadami na ng pagpipilian. At syempre, ang kanilang mga TVs nandito. Ayan. Doon sila, ma'am, oh. Ayan. Ayan. Ano binili niyo, ma'am?
Eto, sir.
Grabe, no? Paano niyo nalaman dito, ma'am?
Nakita ko sa online. Kaya pinuntahan ko.
Sige, ma'am. Sige, ma'am. Balik kayo next week, ma'am. <laughs> Ayan, ingat po. Yun, nakabili na si madam. May freebies pa. Ayan, mga TVs nila. 4,000 plus. Tapos, may mga freebies na rin. Yung, hindi pala 4,000 plus yung may freebies. Yung 5,000 ata yun or 6. Pag 4,000 plus, ito lang mismo. Yung LED TV nila. Okay. Yun, napakadami na. Alright. Basta naghahanap kayo ng mga murang cellphones, TV, speakers, laptop, dito yan sa Bodega sa Taytay, dito sa New Public Market, Taytay Rizal. Kaya punta na kayo dito and maraming salamat po sa inyo at sa mga kasama natin for today's video at syempre sa lahat ng mga sumusuporta at bumibili dito sa Bodega sa Taytay. Once again, it's Poys Blog here sa susunod na edition ulit ng Bodega sa Taytay. Let's go!